Welcome Purok Talisay. Ito na ang aming boat, mga kaibigan. Boothmakingcontest. So ito na ang aming mga display dito sa Purok Talisay. Meron kaming Go Foods, Grow Foods, and Glow Foods. So ito yung Grow, mga Grow Foods, kung saan nababagay o nalilinya sa mga Go Foods. So ito rin ang Grow Foods.
Oh, asa man ni? Diri na ni. Abot sila.
Grow Foods. Glow Foods. Iba't ibang klaseng gulay.
Mura gid mo diya to. Tubig tanan.
Iba't ibang klaseng prutas.